Bira yun, bira yun. Ba't tatakot? Takot nyo ba? Bira kanina, walang video eh, na bumibira ah Sino si, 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 yung isa yung naka-itim? Yung naka-pulang short, naka... Uh, yung naka-crunk -naka girls na itim, yun ah. yun nasa gitna. Ah, sino yan? <laughs> yun yung mulak. Oh, wow, wow, <laughs> zoom, zoom, Ayan, wow! Zoom mo, zoom mo. Wow! Yun yung mulak. Yung isa. Sa gitna, sa gitna. Ah. Yung, yun yung mulak. Wow! Yung yun naka-balabal sa ulo. Subo, Subo, si Ugi yun. Si na, pogi.

<laughs> Tumatawa po. Tumatawa que...